Ang gobernador ng Cagayan, inirekomenda po ang naturang probinsya sa ilalim ng state of calamity dahil yan sa pinsala ng Super Typhoon Nando. May update dyan ng Bombo Radyo Tuguegarao.
Nakatakdang isailalim sa state of calamity ang lalawigan ng Cagayan dahil sa malaking pinsala na iniwan ng Super Typhoon Nando. Ayon kay Governor Edgar Aglipay, umaabot sa tatlumpung libong ektarya ng taniman ng palay at mais ang sinira ng bagyo. Apektado rito ang dalawampung munisipalidad na binubuo ng two hundred forty-six na barangay kung saan pinakamatinding naapektuhan ng isla ng Calayan. Bukas isusumite sa Sangguniang Panlalawigan ang rekomendasyon para sa deklarasyon ng State of Calamity na inaasahang aaprubahan sa special session sa Biyernes. Bukod dito, hiniling din ng gobernador na aprubahan ang supplemental budget para makapagbigay ng tatlong milyong piso sa bawat bayan na gagamitin na pambili ng mga palay para sa mga magsasaka. Kasabay nito, sinabi ni Aglipay na magbibigay ang Office of Civil Defense Central Office ng seven thousand five hundred na piraso ng yero na dadalhin sa Calayan para sa pagpapatayo ng mga nasirang bahay sa isla.
Uh, hinihintay ko lang yung helicopter na ibibigay ng national government para makapunta ako doon. Uh, sa Friday, magkaroon ng uh, special uh, board uh, meeting ng ating uh, Sangguniang Panlalawigan sa liderato ng ating Vice Governor, uh, Manny Mamba. At uh, ina-assure naman ako na yung uh, sina- isasubmit natin, pag-usapan nila at uh, hiningi ko sa kanila na uh, i-approve kagad yung request to announce sa uh, state of calamity uh, probinsya ng Cagayan.
At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Junior And this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!